Patay sa pamamaril ang batikang broadcaster na si Percy Lapid. Ang pananambang sapul sa CCTV. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Nagkalat ang dugo sa harap ng gate ng VF Resort Village sa Las Piñas. Kita rin ang nilusutan ng mga bala ng baril sa basag na bintana ng AUV na ito. Diyan pinagbabaril at binawian ng buhay ang broadcaster na si Percival Mabasa o mas kilala bilang Percy Lapid habang pauwi sa kanilang bahay. Sa kuha ng CCTV na ito, pasado alas 8:30 kagabi, makikita ang sasakyan ni Lapid sa Aria Street sa labas ng VF Resort Village. Ilang sandali lang, isang riding in tandem ang tumapat sa driver's side ng sasakyan ng mamamahayag. Dito na pinagbabaril ng mga suspect ang broadcaster bago tumakas. Nagdire-diretso pa ng ilang metro ang sasakyan ng biktima hanggang sa bumangga ito sa malapit sa guardhouse ng VF Resort Village. Dead on the spot si Lapid matapos tamaan ng dalawang bala sa leeg.
Nakuha namin doon sa area, malapit doon sa sasakyan niya, yung dalawang fired cartridges, no, at fired bullets.
Sa bawat sitwasyon ay kailangan nating gumawa ng paninindigan.
Kilalang kritiko ng Administrasyong Duterte at Marcos si Mabasa. Sa kabila nito, patuloy pang iniimbestigahan ng PNP kung may kinalaman ng kanyang pagiging mamamahayag sa nangyaring pananambang.
Gagawa namin ng paraan para we'll dig deeper into this.
Tumanggi na magbigay ng panayam ang pamilya Mabasa. Ia-anunsyo na lang daw nila magiging burol ng pinaslang na broadcaster. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.